Yawa!
Ito kami ngayon sa may Sarimanok, Bocaue. Sa may pilahan.
Yawa!
Ayun o, dami na naman mga truck mga idol.
Magaling kang kupal ka.
Guys, mekos-mekos na yan oh.
Yawa!
Ah. Luto na yung ating ulam. Pare na ba sinigang na bangos? Yes. Yun. Sinigang na bangos. Mga idol, ayan, agahan po ng mga... Siyempre yung helper natin. Oh. Tingnan mo. Ayan, oh. Busy. Busy sa cellphone mga guys. Yung ating kabady, laki ng katawan. Okay. Yan, ayan ang setup namin dito. Sa planta araw-araw, mga katasyo. Siyempre, para daw maputik eh. Ito kami ngayon sa may Sarimanok, Bocaue, sa may pilahan. Ayun o, dami na naman mga truck mga idol, mga katasyo. Yo guys. Siyempre, nagluluto na tayo ng agahan.
Wow!
Shout out! Guys, mekos-mekos na yan oh. Ah. Luluto na yung ating ulam. Pare na ba sinigang na bangos? Yes. Yun. Sinigang na bangos. Mga idol, ayan, ang agahan po ng mga truck driver. Ayan oh. Yung ating mga... Ha? Asin, buddy, meron. Meron akong asin. Kailangan ba? Okay. Yan, sabi nga, asin oh, eto, mga ka-idol. Ang asin na ayaw magpakuha. Ayaw magpakuha ng asin, ayan oh. Asin, oh guys, ito na yung asin. Mga guys. Ayan, mga katasyo. Ayan oh. Ayan po tayo ngayon sa, syempre.
Magaling kang kupal ka.
Oo, syempre. Tinataryahan natin ngayon, pare. <laughs> Ayan, ang pambihirang asin. Oo. Maganda taryahan ng asin ngayon, idol. Yan. Happy Friday po, mga katasyo. Ayan, dito po tayo ngayon, syempre.
Yawa!
Sa paradahan na naman. Yo, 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 yo.
Sinigang na bangus, oh. Yan po yung ulam natin ngayon, mga ka-idol at mga katasyo. Yun, ating cooker. Si Mr. Hilton Singit. Yan. Yan guys, pagkaluto yan, maghahaga na tayo syempre.
Magaling kang kupal ka.
Yan, ganyan po kasi pag yung ating kasama na helper ngayon, no, mga katasyo. Yun, naaamoy ko na mga idol. Ang masarap na sinigang na bangus. Yo. What? Ulam po ng mga truck driver at mga truck helper, syempre. Kita nyo naman ang mga pila na naman ng mga truck dito.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin.
Yo, buddy! Yo,
Magaling kang kupal ka.
Yan guys, luto na nga na. Ulam na lang inaantay namin, no. Kasi doon. Ayan, nilagay na asin, mga idol. Tarya-tarya talaga yan, asin.
Tawag ito.
Kain na tayo, mga guys.
Magaling kang kupal ka.